Nais kong ibahagi ang isang karanasang naging sanhi ng matinding takot sa akin, na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan. Ang pangyayaring ito ay nag-iwan sa akin ng matinding epekto na tila isang bangungot na hindi ko maalis mula sa aking isipan. Bagaman matagal na ang nakalipas, hindi pa rin ako makapaniwala na totoo ang mga kalagim-lagim na nangyari sa buhay ko, na tila isang bangungot ng nakaraan. Ako ay isang high school student na noon ay nasa grade 11. Itago ninyo ako sa pangalang Hannah. Tuwing Sabado at Linggo o sa mga araw na walang pasok, madalas akong naglalako ng gulay kasama ang aking nanay. Nakasanayan na naming bumili ng mga damit para kay nanay kapag nakakabenta kami ng marami. May mga gulay kaming palaging inihahanda upang may maibenta at kahit papaano'y matustusan ang aming pangangailangan sa paaralan. Mahabang panahon na kaming bumibili ng mga damit sa ukay-ukay. Bukod sa mura, maganda pa ang kalidad ng mga ito. Karamihan sa mga damit na nabibili namin ay ginagamit ko sa paaralan dahil tila bago pa rin ang mga ito. Ito lamang ang kaya ng aming pamilya, kaya't hindi ako nagrereklamo sa mga bagay na mayroon ako. Mula pagkabata, nakasanayan na namin ni nanay ang ganitong pamumuhay. Simple ang aming buhay, ngunit sapat ang aming pagkain, gamit sa bahay, at pang-araw-araw na pangangailangan. Ang pinakamahalaga sa akin ay kumpleto ang aming pamilya. Ako lamang ang kasama ni nanay at ang kapatid ko naman ay nasa kolehiyo bilang isang second-year student. Ang aming ama ay nagtatrabaho sa bukirin at nag-aalaga ng baboy. Tuwing Sabado, pumupunta kami ni nanay sa bayan upang mag-abang ng mga bagong paninda sa ukay-ukayan. Madalas kaming tinatanong ng mga nagtitinda doon kung gusto naming bumili ng mga bagong dating na paninda. Naging suki kami ng mga nagtitinda dahil palagi kaming bumibili at nagkukwentuhan. Walang naging problema sa mga damit na isinusuot ko. Alam naming galing pa ito sa ibang tao, kaya't nilalabhan namin ito ng mabuti bago gamitin. Isang araw, habang kami ay namamalengke ng mga sangkap sa bahay, narinig namin ang usapan ng mga ale na nasa gilid lamang namin. Ang pag-uusap nila ay patungkol sa ukay-ukay kaya't nadala kami ng kuryosidad at nakinig kami.
Balita ko may bagong pwesto sa ukay-ukayan.
Sabi ng isa.
Ano naman kung may bago?
Magsasara din yan.
Sagot ng isa pang ale.
Pero nabalitaan namin na kamamatay lang ng asawa't anak ng nagtitinda doon. Hindi ko alam kung ano ang nangyari, pero paano kung ang mga damit na binibenta nila ay sa kanyang asawa't anak?
Kumalabit siya sa kanyang kasama.
Naku, hindi naman siguro sila ganun kasama para gawin yon.
Isa pa, huwag kang maniwala sa sabi-sabi lang.
Nagtinginan kami ni nanay at umalis kami. Dumating ang panahon ng JS Prom at hindi na sana ako sasali dahil magastos, ngunit ang aking mga magulang ang nagpasya na sumali ako dahil minsan lang ito sa buhay ko. Ang tema ng mga senior high ay kulay itim. Sa totoo lang, gusto ko nang umatras dahil sa practice pa lang ay nahihirapan na ako. Hindi ako marunong sumayaw at hindi rin ako sanay sa dami ng tao. Ngunit pinilit ko na lang ang sarili ko at sinabi na isang gabi lang ito. Nagdesisyon kami ni nanay na maghanap ng black dress sa ukay-ukay para sa JS Prom. Kung wala kaming makita, magrerenta na lang kami. Sabi ko na nga sa'yo, Nay, na huwag na akong sumama, ang mahal ng renta, paano kung wala sa ukay-ukay, sabi ko kay nanay habang papunta kami sa bayan.
Nak, minsan lang yan sa buhay mo. Naranasan din naman yan ng ate mo noon. Hindi mo na mararanasan yan sa kolehiyo.
Sagot niya. Tumango na lang ako dahil wala akong magawa. Pagdating namin sa ukay-ukayan, puno na ng tao dahil Biyernes. Tumakas ako mula sa klase para lang makapamili. Mas mabuti na raw na maghanda na kami bago maubusan ng mga damit. Halos mawalan na kami ng pag-asa ni nanay sa paghahanap ng black dress. Maraming bagong pwesto ngunit halos walang makitang dress. Nang makarating kami sa dulo, nakita namin ang isang bagong ukay-ukayan at nakita na may display silang itim na dress. Pumunta kami agad doon at tinanong ang nagtitinda.
Ate, magkano ito?
Tanong ni nanay.
Bilhin ninyo na, nag-iisa na lang yan. Naibenta na ang iba kanina.
Sagot ng nagtitinda. Hindi ko alam, pero nakaramdam ako ng kakaiba sa dress na iyon dahil sa pagkakasabi ng nagtitinda. Sinabi ko kay nanay na subukan pa namin maghanap sa iba, ngunit wala na kaming mahanap. Mura pa ang dress at ito na lang ang tanging natira, kaya kinuha na namin ito. Nawala sa isip namin ni nanay ang narinig naming kwentuhan ng mga ale, kaya't hindi namin naiwasan ang mga sumunod na pangyayari. 3 araw bago ang JS Prom, naghanda na kami ni nanay at inayos ang mga damit na susuotin ko sa araw na yun. Pinasuot sa akin ni nanay ang dress para tingnan kung ano ang magandang iperes dito. Pumunta ako sa kwarto para suotin ang dress. Nang ilabas ko ito, nalabhan na at napatuyo na. Habang nasa banyo ako at suot ang dress, bigla akong nakaramdam ng kakaibang pakiramdam na tila may nagmamasid sa akin. Ang balahibo ko ay tumindig at nagpatuloy ito habang isinusuot ko ang bestida na iyon. Lumabas ako ng banyo at dumiretso kay nanay. Pagdating ko, bahagyang nagulat si nanay. Tinanong ko siya, bakit po, Nay? Hindi ba bagay sa akin?
Nung paglabas mo ng banyo, nagulat ako kasi akala ko ibang tao. Akala ko kung sino na. Namalikmata lang siguro ako. Minsan ka lang kasi magbihis ng dress.
Sagot niya. Tinitigan niya ako ng maigi at nang makontento, pinabalik niya ako sa kwarto upang magbihis. Pagdating ko sa kwarto, muling bumalik ang pakiramdam ko na parang may nakatingin sa akin, kagaya ng naramdaman ko sa banyo. Tumindig ang balahibo ko, ngunit isinawalang bahala ko ito. Nang tumingin ako sa malaking salamin, nagulat ako sa nakita ko, dahil hindi ko mukha ang lumabas sa salamin at ang ikinagulat ko pa, ibang mukha ang nagpakita sa salamin at duguan ang mukha nito. Sa sobrang kaba ko, napasigaw ako ng malakas at umiyak. Dali-dali namang pumasok si Mama para silipin ako at pati siya ay napasigaw dahil habang akong umiiyak sa harap ng salamin, may nakita siyang babae na dumaan sa likuran ko. Agad niyang tinanggal ang dress sa akin at pinalitan ako ng ibang damit. Mabilis kaming lumabas ng kwarto na nanginginig at wala akong kaalam-alam kung anong nangyari sa akin noong mga oras na iyon. Sa sobrang kaba ko at takot, nawalan ako ng malay at nagising na lang ako na nasa bahay na ako ng albularyo. Ayon kay nanay, sinaniban daw ako nang lumabas kami ng kwarto. Si tatay na nasa bukirin ay umuwi rin dahil sa nangyari sa akin. Halos hindi raw nila ako makontrol at kung ano-ano daw ang lumalabas na dasal sa bibig ko.
Cantate Deo. Salite Domino.
Pero ang kinatakot nila ay nung sabihin ko raw ang salitang,
Bitiwan niyo ako, maghihiganti ako sa mga gumawa nito sa akin.
wala akong natatandaan sa mga ikinuwento nila sa akin. Ang tatlong kaklase ko na bumili rin ng dress mula sa bagong ukay-ukay ay naranasan din ang parehong bagay. Halos magkakasunod din ang nangyari sa amin. Araw-araw may tinatakbo sa albularyo dahil sa pangyayaring ito. Nagising ako na nanghihina. Ang takot ko sa salamin at sa damit ay hindi nawala. Halos hindi ako pumapasok sa paaralan at mas pinili kong manatili sa bahay. Kaya naman nag-alala na sila nanay, kaya dali-dali silang pumunta sa pwesto ng nagtitinda ng ukay-ukay para tanungin kung bakit lahat ng bumili sa kanila ng itim na dress ay sinapian at itinakbo sa albularyo. Habang nagsasalita ang nanay ko, bigla na lang umiyak ang nagtitinda at pilit na pinalabas si nanay sa kanyang pwesto. Nanlaban si nanay at patuloy na tinanong ang nagbebenta kung ano daw ba ang misteryo sa mga damit na yun.
Bakit anong tinatago mo? Bakit parang umiiwas ka sa mga tanong ko sa'yo?
Sabi ni nanay.
Tama na. Hindi lang kayo ang biktima ng mga damit na yun. Biktima din ang anak ko.
Sabi ng tindera.
Ipinasuot ko yan sa anak ko at sa katagalan unti-unti nagbago ang ugali nito. Hanggang sa naging mailap na siya sa amin at nadatnan na lang siyang wala ng buhay sa kwarto niya.
Umiiyak ang tindera habang kinikwento niya kay nanay ang malagim na nangyari sa pamilya niya. Dahil sa mga narinig ni nanay na yon, dali-dali ito tumakbo sa amin para tingnan ako dahil baka mangyari din ito sa akin. Pero nung paalis na si nanay, bigla ito tinawag ng tindera at ito'y may kinwento.
Ayon sa maghuhula na pinagtanungan ko, ang mga dress daw na yun ay isinuot ng mga batang biktima ng mga cyber activities at ipinasuot sa kanila yon para dumugin sila ng parokyano at kalaunan, pinapatay daw sila ng mga ito dahil nagpumilit daw sila na tumakas at iwan ang malaswang gawain na iyon. Hanggang ngayon, hindi pa rin daw sila natatahimik dahil hindi sila nabigyan ng maayos na libing o dasal man lang para manahimik na ang kanilang kaluluwa.
Nung mga panahon na yon, dun napagtanto ni nanay ang dahilan bakit hanggang ngayon gumagala pa din ang kanilang kaluluwa at pilit na nanghihingi ng hustisya sa mga taong bumaboy sa kanila at pumatay. Nang makauwi si nanay, dali-dali nitong kinuha ang itim na bestida at tinawag nito si tatay para maghukay sa likod ng aming bahay para ilibing ang bestida na pinaniniwalaan nito na pag-aari ng isa sa mga biktima sa krimen na iyon. At ipinatawag din nito ang kaibigan nitong pastor para mag-alay ng dasal, para matahimik na ang kaluluwa nila. Habang nagdadasal ang kaibigan ni nanay na pastor, bigla na lang lumakas ang ihip ng hangin at pumatak ang malakas na ulan. Nagpatuloy pa rin kami sa pagdadasal dahil sabi ng pastor sa amin, kailangan daw namin tapusin ang dasal para sa ikatatahimik ng kaluluwa ng mga batang naging biktima nung panahon na yun. Tumagal ng 20 minutes ang pagdadasal ng pastor at nang nabanggit na niya ang salitang rest in peace. Nagulat ako dahil nagpakita sa akin sa makapal na hamog ang batang babae na suot-suot ang itim na bestida nito, pero dahil sa kapal ng hamog, naglaho ito at hindi na ulit nakita pa. Nang matapos na ang dasal, sabay-sabay na kaming naglakad papasok, at sa paglalakad na yun, nagulat ako dahil sa narinig kong bulong na sumagi sa tenga ko, na naglalaman ng salitang.
Salamat, matatahimik na ako.
Nung mga panahon na yun, imbes na takot ang maramdaman ko, mas nanaig sa akin ang awa dahil sa kalunos-lunos na nangyari sa mga ito na hindi man lang nabigyan ng hustisya ang pagkamatay nila. At sa mahabang panahon, patuloy pa rin silang umaasa na may isang taong makakatulong sa kanila.